Patuloy na tinututukan ng Bureau of Corrections ang pagsusulong sa kapakanan ng kanilang mga bilanggo. Kabilang na ang pagsasaayos ng mga piitan at pagpapalakas ng rehabilitation, skills, and learning programs para sa mga PDL. Narito ang part 2 ng ating eksklusibong report. Planong regionalization sa pamamagitan ng karagdagang pasilidad sa lahat ng rehiyon sa bansa, gayon din ang hiwalay na piitan para sa mga Muslim na persons deprived of liberty o PDL, kinakasa na ng Bureau of Corrections o BuCor. Ibinahagi ni BuCor Director General Gregorio Pio Catapang Jr. ang pakikipag-ugnayan ni Presidential Advisor on Muslim Affairs na si Al Marim Tila sa mungkahi na hiwalay na piitan para sa mga Muslim na PDL.
Paano naman sila kasi na gusto rin nilang magkaroon ng time for their yung kanilang culture, ang kanilang religious rights, masiguro. Kaya sabi ko, Sec, hindi naman po problema yan kasi may regionalization tayo. And then sa regionalization natin, meron tayong BARMM, yung Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. So meron na tayong lugar sa Region 12, doon sa Zamboanga, 1,200 hectares po ito, na kailangan lang natin pondohan.
Sinisiguro naman ni Tila na patuloy silang makikipag-ugnayan sa BuCor upang maisakatuparan ang planong ito. Samantala, nakikipag-ugnayan na rin ang koreksyon sa iba pang mga rehiyon para sa regionalization na bahagi ng medium at long-term na plano nito sa pagsasaayos ng mga piitan. Parte rin ng planong ito ang pagpapalakas ng rehabilitation, skills and learning programs para sa mga PDL. Gayon din ang plano ng BuCor na makabili ng mga security screening equipment na malaking tulong para sa seguridad at upang mas madaling maharang ang mga pinagbabawal na gamit sa piitan. Papaano po nakikipagtulungan ng Bureau of Corrections sa iba pang ahensya ng pamahalaan at organisasyon upang suportahan ang rehabilitation ng ating mga PDL?
Gusto rin namin sana magkaroon ng equipments para no contact policy na parang katulad sa airport, makikita yung x-ray, makikita kung may dala ka sa loob ng katawan mo.
Hindi naman nakakalimutan ng BuCor ang pagpapatuloy ng mga programa katulad ng e-Dalaw, moral and spiritual programs at sports and fitness activities.